Kita ko ng problema mo, sir. Di ba problema mo, hindi pantay ang ikot, sir? Yung bilang ng ikot.
Oo, sir. Hindi pantay eh.
Okay, eh, mga kabox, share ko lang sa inyo. Pag ganito ang itsura, sir, ito, tingnan mo.
Ayan, sir.
Di ba yung thread niya, mga tatlo lang yata or apat.
Oo, sir, oo.
Tapos sa kabila, tingnan natin, sir. Halika, sir. Yung itong kabila mo. Ayun, sir, oh, ikaw tumingin, sir. Ilan yan, sir? Eh, di ba?
Ang dami.
Ang dami, sir, di ba?
<laughs> Kita-kita, oo.
Oo, bali kahit hindi kita tanungin, mas malaki ang kabig niya sa kanan.
Mas malaki, oo.
Oo, di ba?
Yung pala yung problema niya, oo.
Mas malaki ang kabig mo sa kanan. Ibig pong sabihin yan, pagka maraming thread dito sa kaliwa at konti lang ang thread na nakikita sa kanan, ang malaking kabig niyan, kanan. Tama ba, sir?
Tama, tama, sir. Oo.
Ayan mga kabox, oh, bibilangin natin. Ito lamang sa kanan ang ikot ng manibela. Sige, ikutin mo ulit. Isa. Kalahati. 1 and 3/4. Sa kaliwa tayo. Okay, kaliwa. Isa. Kalahati. Isa't kalahati, sobra konti. Ang gagawin po natin dyan, dahil mas malaki ang kabig sa kanan, bunutin yung kupling sa ilalim, tapos ikutin pa kaliwa, then isasalpak. Okay, ako na mabunot tayo. Ito, pulutin natin dito mga kabox. Yan. Yan. Kaliwa mo. Ipa. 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 Yan. Kunti pa. Galaw-galawin mo. Yun. Yun. Pagkatapos po natin ikutin pa kaliwa, bilangin natin ulit. Sentro, sentro. Isa. Kalahati. Ayan, nagbawas na kanina dito. 1 and 3/4 kanina. Sa kaliwa naman tayo. Isa. Kalahati. Kanina ito, isa't kalahati. Mahigit konti. Ayun, ano. Konti na lang diferensya, mga box. Sure natin. Kanan. Isa. Isa't kalahati.
Isa't kalahati tapos 45. Sundan nyo na lang mga kabox. Diretso left, diretso gulong. Diretso ang gulong, bilangin natin sa kaliwa. Isa. Isa't kalahati. Okay na.
Okay na.
Okay na, di ba?
Okay na po. Kalahati, 45.
Isa pa mga kabox, isa pa.
Isa pa para sir.
Yung una, isa.
Dito ito sir.
1 3/4 yung kanan. Ngayon, isa.
Kasi lamang.
Isa't kalahati. Yan. Dito kanina yan. Isa't kalahati. Then, sabihin na lang natin, 90 yan. Pupunta dito. Igalaw mo ulit. 45. 45 to. Okay, kaliwa tayo. Gitna yan. Isa. Isa't kalahati. Wait lang. Dito. Dito ang 45 niya. Sige nga. Sige nga. Okay. So, ganun lang gagawin po ninyo kapag ano, kapag magkaiba ang pihit ng manibela ninyo. Panoorin mo na lang sa video, sir. Kita mo naman yon.
Oo sir, salamat, salamat.
Diretso manibela, di ba? Ito naman po yung kasunod ngayon. Bali, nahati na natin yung ikot ng manibela. Si gulong naman ngayon, naka-2 in dito. Naka 2 in dito kasi nga, yung bilang ng thread sa kaliwa mas marami. Ipihit na left sa kanan. Naka 2 in dito kasi dito. Ayan o. Ayan, mas marami ang bilang. Mas marami. Kabig kaliwa. Dito, naka 2 out dito. Naka 2 out kasi yung bilang ng thread. Ayan o. Konti lang. Ayan. Yan, ia-align na namin ngayon mga kabox. Okay. Una, doon, nagtanggal tayo ng coupling, then binilang, pinagpantay. Susunod, i-align ang gulong. Tapos mamaya, i-testing na namin, ipa-check natin kay sir. Yan o. Binibilang ni Philip o, pinapailan niya. Yan, parehas. Okay. Pagka i-align niya dito sa baba, yung bilang ng thread, ano na, halos magpaparehas na sila. Diretso ang gulong. Ayan, ipa-test natin kay sir, pabilang natin. Sige sir.
Isa.
Isa. Isa't kalahati.
Kalahati. Konti pa.
Sobra konti, mga 45 or 50. Kabila sir.
5, oh.
Yan, gitna.
Yan na to.
Kanan, isa.
Isa. Ate.
Kalahati. Sobra ba? Okay.
Okay na. Oo.
Bitin ka dati sir, ano?
Oo, lagi akong nabibitin pag mag-U-turn ako.
Siyempre sir, pagka nagmamanobra kayo, laging kaliwa ang, ano, di ba sir? Bibihira ka. Wala namang U-turn na kanan sir eh.
Kaya nga, kaya laging atras eh.
Right turn lang, pero hindi mo naman iikot ng todo yan.
Oo, right. Oo.
Okay mga kabox, nakita nyo naman yung diskarte na ginawa namin, ano. Coupling, kung saan mas maliit ang kabig. Kanina kasi malaki ang kanan. Kaya nung tinanggal ko yung coupling, pagkatanggal ang coupling, ikinaliwa ko ng kasama kong ganyan, tapos sinalpak yung coupling. Tapos bilang, ganun, ulitin nyo lang hanggang mapagpantay ninyo. Susunod, siyempre dun sa rack end, yung thread niya, paparehas na yan kapag inalign na. Okay, thank you sir. Thank you sir.
Thank you, Kabox.
Yes, sir.